Alam mo ba, na sa konting halaga at sangkap, makakagawa ka ng ganito kasarap na birthday cake? Gagamit tayo ng 10 sachet ng chocolate cookies. Durugan ito gamit ang bote. Pagkatapos ay ibuhos ito sa mixing bowl. Gagamit din tayo ng isang kutsara na baking powder, haluin ito at isang malaking lata ng evaporated milk. Haluin itong mabuti hanggang ma-well incorporated ang mga sangkap. Hindi na rin ito kailangang i-bake. Ibuhos ito sa baking pan na may baking paper, para hindi tayo mahirapan sa pag-unmold. Takpan ito ng foil para hindi mapasukan ng tubig. Steam ito ng 45 minuto. Pagkatapos ay hanguin at hayaang lumamig within room temperature. Pag malamig na, e-unmold. Gagamit din tayo ng 10 chocolate cream sticks, squeeze ito sa ibabaw ng cake at spread ng pantay-pantay. Ikaw na po bahala kung anong disenyo ang gusto mo. Huwag ka na bumili ng cake sa kahit anumang okasyon, gumawa ka na lang. Nakatipid ka na, nakamura ka pa.
No oven, jiggly fluffy chiffon cake. First, boil 3 eggs from cooked chicken, some sugar and oil as new friends. Mix well before milk joins. Sieve cake flour and cornstarch to remove unpleasant lumps. The batter will be smooth and fine. After adding vanilla, let's beat egg whites over low speed. Sugar will be given in 3 batches. 1 to firm peaks. Start mixing 1/3 egg whites into the batter. Mix it from under to up and then bring the back around. Spread out the batter evenly, then steam for 30 minutes over medium heat. Ta-da! Moist and fluffy!